Walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino. Kaya naman, sa bawat imprastrukturang naipatayo, bawat ospital o eskwelahan, o anumang tulong o serbisyo mula sa pamahalaan, dapat niyong ipagmalaki na kayo po ay bahagi ng kaunlaran. Yan po ay mula rin sa inyo, ating mga responsableng mamamayan. Kaya naman, sa pagdami ng ating mga bagong taxpayers at registered businesses, sinisiguro ng B I R na lalo pang padadaliin at pahuhusayin ang mga sistema ng ahensya. Noong August one, twenty twenty-four, inilunsad ng B I R ang kanilang bagong website na naglalayong lumikha ng hub para sa mga accessible tax information, updates at e-services na nagpapakita sa kahandaan ng ahensya na makipagsabayan sa mga makabagong panahon.
Sa Bagong Pilipinas, isang malaking pagbabago sa proseso ng pagbabayad ng buwis ang pagpapalawak ng electronic filing para sa lahat ng taxpayers na ipinatutupad dahil sa Ease of Paying Taxes Act.
Layunin ng E O P padaliin ang pagfa-file ng buwis para sa mga micro at small taxpayers sa pamamagitan ng File and Pay Anywhere system at mga proseso online. Kasama rin dito ang pag-shift sa invoice system para mapabilis ang pagpaparehistro at pagproseso ng V A T refunds. Dahil sa digital transformation programs ng ahensya, parami ng parami na rin ang mga taxpayers na tumatangkilik sa online payment transactions at iba pang mga proseso. Kabilang na rito ang e-filing, e-payment, e-filing returns, Taxpayers Ledger Portal, at marami pang iba. Ang bagong Pilipino ay dapat may sapat na kaalaman tungkol sa tamang pagbabayad ng buwis. Kaya't hatid ng B I R ang mga educational roadshows na naglayong magbigay ng kaalaman sa mga bagong taxpayers sa iba't ibang panig ng bansa. Kaya't ngayong twenty twenty-five, linalayon ng ahensya na mas marami pang marating na mga kabataan ang programang ito.
Patuloy ang proseso ng tax modernization sa B I R at marami ng hakbang ang isinagawa upang mapadali ang pagbabayad ng buwis. Bagamat may mga pag-unlad na, ang B I R ay patuloy pa rin sa proseso ng digitalization at inaasahan na sa twenty twenty-eight ang B I R ay magiging ganap na digital, isang highly digital na ahensya na may mabilis at episyenteng serbisyo para sa mga taxpayers.
Para sa mas mataas na kalidad ng serbisyo, ang B I R ay proudly one hundred percent I S O certified. Kasama rito ang twenty-three revenue regions at one hundred thirty-one revenue district offices ng ahensya.
Sa pagpapatupad ng B I R ng digitalization at modernization ng government services and facilities, ipinapakilala naman sa mga taxpayers ang bagong-bago at hassle-free na mga e-lounge.
Makikita ang mga e-lounge katulad nito sa ating Revenue District Offices sa buong bansa na handang magbigay ng libreng access sa mga online services ng B I R para sa mga taxpayers. Mapa-Luzon, Visayas o Mindanao man, mas pinadali na ang pagbabayad ng tax dahil may access ka na sa aming online services. Mula sa pag-file ng inyong tax returns hanggang sa pagrehistro ng bagong negosyo, ang aming mga e-lounge ay handang tumulong sa inyo. Ilan sa mga serbisyong ito ang Electronic B I R Forms or E B I R Forms, Online Registration and Update System or O R U S, Electronic Filing and Payment System or E F P S, at marami pang iba. At ang pinakamaganda, libre ito. Wala pong bayad ang paggamit ng aming mga e-lounge, maliban sa ilang particular na serbisyo tulad ng O N E T applications na may minimal na bayad. Nandyan din ang aming B I R personnel na handang umalalay sa inyo anumang oras. Ang mga e-lounge facilities ay bukas ng Lunes hanggang Biyernes mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon, maliban kung holiday o government work suspension. Depende sa pangangailangan ng mga taxpayer, maaaring i-extend ng Revenue District Officer ang oras ng operasyon. Katuwang ng bawat Pilipino ang B I R sa pagtahak natin sa isang masaganang bansa. Ang bagong Pilipino ay mas maalam na sa usaping buwis. Ang bagong Pilipino ay tapat at responsable. Ang bagong Pilipino ay ginagampanan ang kanyang bahagi sa pagpapaganda ng ating bansa.